Hayop sa ganda o hayop sa ganda o hayop sa ganda o hayop siya. Sulyap mo, ayos na ako sa isang sulyap mo. Napaibig ako.
De Bacolor. Ano yung RY? <laughs> Assignment ko yan.
Push mo yan, te. Kompletuhin mo. Ano yun?
Ito yung Y yata year yun, no? <laughs> Ayan na. We're entering ano, Pampanga. San Fernando.
Ito.
Come to Alex.
EDSA.
And sa Cubao.
<laughs>
May na tayo. Audition. Yeah.
Ng mundo, pero sama ka sa aking biyahe. Atin lamang ang araw na
Ito po tayo ngayon sa may ano. Hindi ko alam kung nasaan kami.
Hi everyone! We're here at, ano ba to? Glorieta Church.
Dito tayo ngayon sa Makati. Nandito kami ngayon.
Later, punta kami ng Glorieta and Greenbelt.
Ayan.
Saan? Si Casey.
Sweet nila. Doon, doon ka be? Ayun be oh. Ayun, Trafalgar be oh. Lagpasan natin oh.
A few moments later.
<laughs> Picturean kita dyan, te. Dito tayo ngayon. Kumakain kami ni Ate Jao, standing position. Ay, yung gulay. Ay, dito tayo sa Makati, standing position. Ganyan talaga mga sosyal. Charot. <laughs> Low standing lang. Quickie ang pagkain.
Ay, si Kuya talaga yung kinukuhanan niya.
Si Kuya Mami.
Si Kuya, kukuha na natin. Magkano, Kuya? Charot.
<laughs>
15 minutes later.
We're going to ano, Mercury Drug. Ang sakit ang ulo ko.
Pagkatapos namin kumain sa standing position, <laughs> pupunta naman kami ng pharmacy. Lakad-lakad kami ngayon habang inaantay namin si Casey. Nandito yung mga kasama namin ngayon.
Si Nessa.
Pangalan niya, Nessa, Nessa, and Benji. Maghanap kami ng gamot ni Ate.
Gamot pampaganda.
May sakit.
Gamot sa ano, sakit ng ulo.
May sakit sa lalamunan si ate. Charot. Nandito na kami mga kati.
The best seller? One of the finest.
Fine.
Nandito kami sa Paseo de Roxas.
Sa Villar. Villar and...
Ayan, coach station. Charing.
Well, there's a will, there's a way, kinda beautiful.
Kalipas ng 300 taon!
Alam ang hirap na explain. Stupid. Kaya yun? Kaya yun. I need food.
Dito tayo.
Pampanga tayo na.
Dito tayo sa Green with ate, pasyal-pasyal. Nagsawa na sa beach. Ah, dito na.
Doon tayo kakain sa di pa natin nakain na wala pa mga Jollibee ba yan? Oo, oh, Jollibee.
Jollibee Branch Greenbelt, pag kayong ano. Greenbelt Branch.
Mang Andok.
Puro resto na dyan.
Ayaw mo ba? Para lang man.
Gusto niyo dyan?
May kakaibang ano siya parang.
Ay! O, dito tayo pag gano'n. Masarap dyan sa sauce. Kaya yung mga speech nyo, tulungan niyo naman ako.
Ayoko basta Ako.
Ako wala akong pera. Makikikain lang ako.
Ayan, auntie, oh. Nandito po tayo sa Singapore.
Ang puso ko. Bakit kapag nandito ka, sumasaya ang araw ko? Lahat ng bagay sa mundo parang walang gulo.
Bakit kapag nakikita ka, parang nasa ulap?
5 minutes later.
Pasok kami ng ano, boutique. Louis Vuitton. Good afternoon, sir.
Hindi pumasok.
Pa, 1, 2, 3. 1, 2, 3.
More moments later.
Oo, ang alin?
Ayun.
Isda, ay, oo. Goldfish. Laki
Koi fish yan, bakla, hindi goldfish.
Alam mo kung ano fish.
One eternity later.
Pasok!
Pasok mga suki.
Like you doing in a place like this. Say, did you come?
Right mango. Ay, mango shake.
1, 2,
Oh, aking bituin, wala nang hiling, ikaw ang beauty queen. Oh, aking bituin, wala nang hiling.